Guys, good morning. Nandito po tayo sa aming palayan. Ito na po ang resulta ng bagyong Enteng. Ayan, puro ulan isang linggo. Ayan, dumapa itong bungad. Surveyin po natin yung sa gawing ibaba. Ayan o. Dapa ano. Sana magtuloy-tuloy na tong init at mayroon na namang dalawang bagyong darating. Ayan, tukol na oh. Ay nako. Dapaan. Sana uminit na para ma-repair. Sana magtuloy-tuloy na po yung init. Meron na naman dalawang bagyo. Sagad na sa ano eh. Sagad na sa araw to eh. Ayan po. Kakalagas yata. Tukol na tukol na. Yan, doon po sa kabila, maraming part na pinitakan na dumadapa. Mula Lunes yung ulan hanggang kagabi, Friday. Kagabi matindi yung buhos ng ulan. Pero awa ng Diyos, di naman nag-stock yung tubig. Ito po 6,000 square meter yung sukat nito. Hanggang dyan sa may saging. Punta ro sa dulo. Maliit lang. Agos pa yung tubig ah.
Yung isang pitak na to may pa ilang damo. Ay. Sana Lord, magtuloy-tuloy po yung init. At sana wag nang pumasok dito sa bansa yung bagyo. At malakas po yan. Nasagad na. Ang kaarawan po nito eh na tinanim to eh kuan eh. Ito sa kabila 9. Ito naman ajis. Kaya halos sagad na to. Araw, dapaan dito. Tapusin natin to. Yan. Madring yung tubig. Ayun, nagdapa dito. Pa. At least wala siyang tubig. Mahirap po yan pag dumapa sa tubig, mangingitim yung bunga. Ayan. Pinag-uupin ko yung mga pinitak para hindi ma-stuck ang tubig yan. Punta po tayo sa kabila. Ayan, dapa din po dito. Oh, nakaraan pa to. Ahay, kinuha ng puso. Kita mo nga oh, kinuha yung puso na hindi pa naglalaman. Puta, sino kaya ang kumuha dito? Ito yung mga saging na to, inano ko, hinalagaan ko. Linisin tapos eh kukuha na lang nila ng puso na hindi pa natatapos. Hindi na lang pinabunga. Hindi talaga matching po ang sino kumuha dito. Ayan guys, dapa. Meron pa dito puso isa. Saba. Marami pong magnanakaw dito.
Nagdapaan. Itong bungad. Saka doon meron. Dadapaan. Ayun, hanggang dito na lang muna ang ating video at ako'y magsusurvey sa kabila. Ayan yung sitwasyon, hinog na, hinog na. Hanggang doon sa dulo.